Yo, what's up? For today's video, magluluto tayo ng ulam ng Team Daddy Frankie dito sa aming shelter, no? Dito kami ngayon sa shelter. Habang nag-aantay kami ng ini-edit ni Kuya Rab, andyan sila sa loob. Ayan. Ayan, andyan sa loob sila. Ayan, andyan din si Daddy Frankie. Binabantayan si Kuya Rab sa pag-edit. So ngayon ako muna ang magiging chef kasi wala si Uncle Jerry. So magluluto muna tayo ng simpleng luto lang, no? Meron tayong itlog. Ayan, napakaraming itlog. Meron tayong sibuyas. At igigisa ko to sa sardinas. Kasi maya-maya alis na rin kami. So kailangan mabilisan lang yung iluluto natin. So ito guys, luto tayo. Ginisang sardinas na may itlog. Let's go! So yun guys, naiwan natin yung sibuyas. Tapos itlog, limang itlog yan. Merong isang basag na yung yolk pero pwede pa yan. Sige, laban lang yan. So ito yung mga natira, itlog. O, syempre kuha tayo ng kawali. Sindihan natin. Kaya pala ayaw sumindi, di nakabukas. Bah, parang ang lakas ng bukas ah.
Nilalighteran daw. Ito lighter, posporo.
Lighter, posporo.
Ito, ito. Oh. Oh, puta,
Ay, syempre.
Wow. Ako kusinero ngayon kasi wala si Kuya Jerry.
Hindi yan. Wala si kay Uncle, ano.
Takot na takot to.
Wala si Uncle.
Ang dumi na. Nasunog na, kulang sa islis eh. Oo.
Ah, wala mantika.
Sayang, hindi ako pinadalhan ng ulam. Dapat pinadalhan ako.
Patay tayo dyan, Rab.
Bye.
Walay mantika ah.
Bili ka dyan.
<laughs> Walay mantika mga kababayan.
A few moments later.
So yun guys, naubusan tayo ng mantika. So bumili pa tayo sa tindahan, no? Yung ganitong mantika is 35 pesos. So pwede na to pangluto. Ayan, so nilagyan na rin natin ng mantika. So kailangan mabilis tayo sa luluto dito.
Lagyan natin sibuyas. Mega sardines. Yan, pakuluin, pakuluin. Yung itlog, babatihin. Yan, ready natin yung itlog. Nakakamoy nung ano yung sardinas, ah. Sardinas con itlog. Yan, sama na natin yung itlog.
Antayin lang natin lumapot mga kababayan. Antayin natin lumapot. Sarap kainin to pag medyo dry na eh. Dry na. <laughs> Bahaw. Ayan, may tirang kanin pa si Rab. Si Kuya Rab may tirang kanin. So yan na lang yung kakainin namin. Kaysa mag-sign pa kami. Baka panis. Sobrang dami. Pwede na yan. Okay na.
Yun, so yun guys, tapos na tayo magluto, no? Nakapagluto tayo ng ginisang sardinas na may itlog. Yan ang pagkain namin ngayon ng Team Daddy Frankie. Yan, tawagin natin si Rab para kumain tayo. Kuya Rab, kain na! Thank you sa mga nanonood. Bye-bye!
Wow, ang sarap! Mm.
Di mo pa nga nasusubo. <laughs> Iyan, no?